Good morning mga ka-wiggle. Today po ay wala po yung aking asawa dahil namili po siya ng aming mga pangangailangan. So medyo maluwag po dito sa garahe namin, so naisipan ko po ulit mag-disinfect. Madali lang naman po mag-disinfect. Kung meron po kayong Zonrox, pwede nyo pong gawin is 50 cc ng Zonrox sa 950 ml of water. 5% strength na po yun. Kung meron naman po kayong Lysol or Pine-Sol, may direction naman po siya dito. Ayan. Nakalagay po dito is 1/4 cup or 60 ml ng Pine-Sol sa every 4 liters of water. So, sundin na niyo lang po yung mga direction po na nakalagay dito. Tapos, kailangan nyo rin po ng plastic gloves or surgical gloves. Kung wala rin po kayong surgical gloves, plastic labo. Kasi kung merong part po na madumi, pupunasan nyo po. Basahan and salamin para sa protection sa mata. Kasi kapag minsan naglilinis tayo, medyo baka maanahan po tayo ng chemical nung galing sa Zonrox or sa Lysol. Kapag madumi po siya, pupunasan nyo yung pinag-sprayan nyo po ng Lysol, then sprayan po nyo ulit. Tapos hayaan nyo na po siya doon. Hindi nyo na kailangan banlawan pa. So, umpisa na po natin. Ayan po. Yung sinasabi ko po sa inyo na kapag madumi, pwede yan. Punasan po natin. Lagyan po muna natin ng solution. Kung medyo matigas po yung dumi, ibabad po muna natin. Tapos, punasan po natin. Ayan. Yung sa amin po ay hindi naman masyado madumi lang. Ayan.
Tapos po, spray nyo na lang po, tapos huwag nyo na pong punasan or banlawan. Hayaan nyo na po matuyo. The rest po, umpisan ko na po ma-disinfect. Let's go!
1 hour later.
Ayan, tapos na po tayo. At may maingay akong kasama dito. So, pagtatanggalin nyo na po yung gloves, huwag po yung ilalim ang tatanggalin nyo sa unang yung pagtanggal. Ito po. Ayan. Tapos po ito sa ilalim nung ano nyo. Ayan. Tapos po, i-dispose nyo na po ito. Dumating na po yung aking si Honeybest. So, kunan natin siya. Ayan, natapos na natin ang pagdi-disinfect. Ayan, tama-tama, kararating lang po ni Honeybest. Hello!
<laughs>
Ayan.
Bigas. At meron tayo rito seafood, nilalanggam na. Tsaka mga karne. Yun.
Ayan. So, bago yung pumasok sa bahay namin, naka-ready na po ang
Pang-disinfect.
ayan, ready na. Ito, gripo. Ready na po siya dito.
Magtanggal ng damit, maghugas ng paa, ng kamay, and everything.
20 minutes later.
So, ayun po mga ka-wiggle. Natapos na natin yung ginawa natin sa labas. Ngayon, bago ako maglinis dito sa loob, hinalungkat ko muna yung mga pinamili ni Honeybest. Si Honeybest po medyo naliligo po. Kaya ito. Ang mga pinamili niya siguro good for 7 to 10 days. Malaman natin. Pero kailangan magtipid. So, kailangan mas maganda, mas maraming araw na maubos natin tong ating pinamili. So, umpisa na natin kung ano yung mga pinamili. Itlog.
Orange yan, orange.
Orange. <laughs> Ang nagkakamera nga pala si ate. Tapos talong po. Yan. Labanos. Kangkong. Talbos ng kamote. Ayan. Then, mga sibuyas, bawang, at luya. Ayan. Tapos, meron po tayong itlog na pula. Apple to apple.
Apple yan, apple.
<laughs> Tapos po, ito ay pata. Pampata to eh. Ayan. E di, tinadtad na po yung pata. Tapos kasim, parang ito pinapata na niya. So, tingnan natin kung anong mga pwede natin gawin. Ito kasim din po. Meron din po tayong manok. Ang daming manok. Tapos po atay. Ayan. Then, meron po tayo dito namang mga sa seafood. Ito po yung tilapia. Ayan, tilapia. Then, ay naku, gumagalaw. Ito yung bangus na boneless. At ang alimango. Inay!
Nagalaw pa, buhay pa.
Oh my God! Hindi naman siguro yung makakaano kasi nakatali po naman yan. Wow! Ang lalaki! Ayan. Ano pang... Bumili lang po tayo ng plastic para sa... Kasi hugasan po natin to ulit. Tapos ibabalot po natin ulit. Tapos po, bumili na rin po kami ng gamot, vitamin C, tsaka Neozep, tapos Biogesic. Ayan. Tapos, nakita niyo rin po kanina yung pagpasok niya, dala-dala niya po tong bigas. Ayan. Ano pa nalilimutan ko? Ayan. Ito, lagyan ng, ito na, dati na ho natin to.
Ito, atay, okay na. So, ayun po. Habang naliligo po si Honeybest, magpapaalam na rin po ako. At magsisimula naman ako maglinis dito sa loob ng bahay. So, lagi po natin tandaan, ingat po lagi, keep safe, iwasang lumabas ng bahay. So, ingat-ingat po, keep safe po tayong lahat, mga kawigel. Kaya, bigla na lang mawawala.